Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang kasamahan sa trabaho ng surprise witness na si Orly Guteza pinabulaanan ng mga pahayag nito. Malacanang pinasinungalingan ang pahayag ng kampo ni Duterte patungkol sa interim release ng dating Pangulo. Tatlong most wanted sa kasong rape at sexual assault arestado sa Bulacan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinabulaanan ng dalawang kasamahan ni surprise witness Orly Guteza ang mga alegasyon na sila'y sangkot sa umano'y pagdadala ng mga maletang may laman na pera na iniuugnay sa mga maaanomalyang flood control projects. Sa magkahiwalay na sinumpaang salaysay, itinanggi nina Mark Bunagan at Alan Colesio ang pahayag ni Guteza na kasama din sila sa mga naghatid ng pera sa mga tirahan nina dating House Speaker Martin Romualdez at Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Ayon kay Bunagan, walang katotohanan na siya'y kinuha bilang security consultant ni Co noong December 2024 at nagkasama lamang sila ni Guteza mula Pebrero hanggang nitong Agosto na kinumpirma din ni Colesio. Pagdidiin pa ng mga ito na wala ni isang beses silang natatandaan, naririnig o nababasa tungkol sa pagdadala ng male-maletang pera sa mga politiko. Samantala, kinumpirma naman kahapon ng Department of Justice na hindi sumipot si Guteza sa kanilang tanggapan kasunod ng paghingi nito ng Witness Protection Program. Nilinaw ng Malacanang ang pahayag ng legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa sinasabing hindi kokontra ang administrasyon kung sakaling mapagbibigyan ang interim release nito. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, walang katotohanan at sinabing magaling lang sa twisted facts si Attorney Nicholas Kaufman at ganito rin umano ang lagi niyang pinapalabas na issue. Ito'y kasunod ng pahayag ni Kaufman na hindi kokontra ang administrasyon sa hiling nilang pagpapalaya kay Duterte. Binigyang diin din ni Castro na hindi hawak ng palasyo ang request para sa interim release ni Duterte at tanging ang International Criminal Court o ICC lang ang masusunod tungkol dito. Tatlong most wanted persons na sangkot sa magkakaibang kaso ng pangmomolestya ang inaresto ngayong araw sa San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa San Jose del Monte City Police Office, ang tatlong suspect ay nahaharap sa mga kasong statutory rape of a minor by sexual assault at acts of lasciviousness. Kasalukuyan nang nasa kustodiya ng kapulisan ang mga suspect para sa tamang disposisyon bago sila i-turn over sa kani-kanilang korte para sa kanilang paglilitis. Ayon pa sa kapulisan, ang pagkakaaresto ng tatlong suspect ay bunsod na rin ng mas pinalakas na anti-criminality campaign ng kapulisan sa buong lalawigan. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.